Naging mabunga nga ang panahon o ang pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Formula one Grand Prix sa Singapore. Batay sa ulat ng Presidential Communications Office, inihayag ng Pangulo na very promising ang kanyang pagdalo sa Grand Prix dahil sa nakapulong niya si Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong at Deputy Prime Minister Lawrence Wong. Sinabi ng Pangulo, kapwa inaasahan ng Pilipinas at Singapore ang mas pinalakas na collaborations sa iba't ibang larangan para matugunan ang tinatawag na parehong pandaigdigang mga hamon. Samantala, sa official Instagram account naman ni First Lady Liza Araneta Marcos, sinabi nito ang Formula one ay isang oportunidad sa networking para sa iba't ibang personalidad kabilang na ang mga political figures at business leaders. Bukod kay First Lady Liza Ma- Marcos, makikita rin sa larawan ang iba pang mga Singaporean business leaders and personalities na kausap ni Pangulong Marcos sa roundtable. Kasama rin sa roundtable ang anak nitong si Joseph Simon at si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Rea Mamogay, Tatak R M N.